Kumakalat ngayon sa social media ang pagmamaldita daw umano ni Marian Rivera kay Kim Chiu matapos batiin at makasalubong nito sa isang photoshoot. Tila napahiya daw umano ang aktres dahil maraming nakakita. May kinalaman ba ito sa issue noong nag-guest ang asawa ni Marian sa It's Showtime noong nakaraang buwan? Marami daw kasing mga video clip na nagkakantsawan ito about kay Dingdong at ex na si Karylle. True na true kaya ang pagseselos ni Marian. Tila nadamay tuloy ang ilang Showtime host. Ang iba nga ay ipinagkukumpara si Marian at Kim Chiu. Ayon nga sa mga komento, mas bet ko si Kim Chiu. Wala pa kasi siyang issue na masama ang ugali at marunong makisama sa mga katrabaho niya sa showbiz. Marami na rin napatunayan iyan. Hanggang ngayon, grabe yung blessings. Nakakalungkot na bakit may mga artista na ganun kung magtrato sa kanya. Sana naman respeto at be professional. Hindi yung nagmamaldita pa. Ayon pa sa isang komento, di hamak naman na magaling na artista si Kim Chiu. Since PBB o Pinoy Big Brother, mabait na bata, very bubbly, ang dami pang awards at talagang ipagmamalaki iyan ng network. Grabe din pala si Marian Rivera kung magmaldita. Wala sa lugar, nakakaloka. Dinadamay na ang lahat ng mga Showtime host noong nagkaroon ng issue last month. Pinakapuntarya niya rito si Kim Chiu na super close kay Karylle. Panay asar daw umano. Anong sa inyo rito?